Totoo po palang nakakamatay ang pananampal lalo kung sa sensitibong bahagi ng bungo ito tatama. Maaari rin itong magdulot ng pagkawala ng memorya. Ang paliwanag dyan ng isang eksperto sa Frontline Report ni Camille Samonte.
Masakit pero nire-rehearse ang sampal sa mga drama. Merong sampal na biglaan.
Oh, wow!
May mas matindi ang suntok sa muka.
There it is, the counter.
Ask him to take a few steps forward to see if he can continue.
Sa Poland,
Okay, ladies and gentlemen, it's time for first fight!
His first time, he's making his debut here in slap fighting.
nagsimula ang contest ng palakasan ng sampal, ang Slap Fighting Championship.
A couple of very hard slaps here from.
Huwag ninyo yang gagayahin dahil mapanganib ito at nakamamatay.
Ooh, look at that. That was perfect. A perfect shot there.
Ipinaliwanag ni Doc Dex Macalintal sa News five kung gaano kadelikado ang pananampal.
Kahit naman anong pananakit, no, sa mga tao o sa pagkakasampal o pagkakasuntok sa mukha natin, pwede talaga itong mag-trigger ng maraming problema, katulad nga ng tinatawag natin na traumatic brain injury.
Ang traumatic brain injury maaaring humantong sa pagkakomatos at tuluyang pagkamatay. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung yan ba ang ikinasawi ng grade five student na namatay matapos sampalin ng guro sa Antipolo City. Pero marami raw factor ang dapat isaalang-alang para makasiguro.
Ito ang ginagawa, ito is more of speculations lang naman kasi tayo sa ginagawa natin ngayon. Hindi natin alam kung saan mismo tinamaan. Una, wala tayo sa, pangya-, sa pinangyarihan ng event. Pangalawa, hindi natin na-examine yung bata.
Ang malinaw sa ngayon, kahit protektado ng skull o bungo ang utak natin, pwede itong mabasag ng isang sampal. Paliwanag ni Doc Dex, mayroong tinatawag na pterion ang bungo na siyang weakest link. Sensitibo ito at delikado kung mabasag.
Yung meeting point nila dito, yung tinatawag na pterion, yan ay yung area kung saan napakanipis. Kaya sa tinatawag na God's little joke. Kasi kapag ka tinamaan yan ng napakalakas na pressure at na, at na-break yan, po pwedeng tamaan yung isang ugat na po pwedeng magdugo ng dugong-dugo. Tinatawag na magka-, pwedeng magkaroon ng epidural hematoma.
Ang epidural hematoma ay ang namuong dugo sa pagitan ng bungo at ng bahagi ng utak na nagdudulot ng pamamaga. Posible itong makaapekto sa paningin, pananalita at pagkilos. Bukod pa riyan, kung mapalakas ang sampal, hindi rin daw malayong mawalan ng memorya.
Po pwede. Kung ngayon nga, nagkaroon ng, kung sobrang lakas nga niya, no? Kung sobrang lakas nga niya at nagkaroon ng pagdurugo, ang problema natin, kung tamaan yung area for memory recall and memory storage po, pwede kang magkaroon ng memory loss.
Paalala ni Doc, agad magpa-ospital kung sakaling nagkaroon ka ng head injury at nakaranas ng pananakit ng ulo, pagkahilo, tutulog-tulog, pagsusuka, nagdodoble ang paningin at kumbulsyon. Sa kabila niyan, ang pinakapayo ni Doc Dex.
Kinakailangan, no, hanggat sa maaari, huwag na tayong manakit.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.